Saging eh.
Good morning. Ano ang marami?
Ay, ita!
Ay, ah.
Karakal da. Kulang sa moisture yan.
Spray lang, pinandidilig ko yan.
May bini pa ba siya? Effective naman pala eh.
Mushroom ni Papa yan.
Oh, kunin mo na, Jong. Kunin mo na. Lason lang eh.
<laughs> Lason.
Walang singsing eh. Pag walang singsing, pwede. Ayan oh. Bulba. Ayan oh. Huwag mo na munang kunin yan bukas. Ito yung mga
Ah, kagatin mo, Chay.
Masarap din yan sa lutong miswa eh.
Kakamiswa lang natin.
Hayaan nyo lang muna yung ano doon.
Ay, bigyan mo lang ang Papa yan. Meron pa daw sa gilid. Ayan pa, Joms, gilid.
Kailangan yan, may tubig talaga.
Ayan, nakaangat siya, Joms.
Kulang.
Yan. Aliwa yan?
Yata yan eh.
Na?
Alam mo, are, ay kaya.
Taklanin ka eh. Baka tae ng kalabaw, yung mushroom na ano.
Wala na, bulok na.
Bulok na yan.
<laughs> Palaman mo sa pandesal. Bune ine, ang aga ni Bune ine. Ay, ano nangyari? Ay, pandesal. Kiss mo daw si Papa. Ang galing ng utusan ng batang to. Kahit nasa malayo siya. Gapang-gapang. Nay, kiss Papa, Nay, kiss Papa. Ang bilis. Yaw na, kanina ka pa daw. Nay. Ang pogi naman ng baby ko na yan. Nakakagigil naman yan. Wa. <laughs> Tingnan. Kantahan mo ng happy birthday. Happy birthday, Nay, Nay. <laughs> Dance ka daw. Happy birthday, Nay, Nay. <laughs> Happy birthday, happy birthday. Sino ito? Nel Nel. <laughs> Favorite niya si Nel Nel, oh. Ha? Bigay natin kay Papa Yam. Ito ba yung ano, nabibili natin?
Oo, hindi iba yan.
Yan, oh. Tignan niyo yung mga baso kong Corelle. Nakalabas na. Ha? Tanim po ito ni Papa Yam, sabi niya sablay. Hindi niya pala na-check ng maayos. Oh! Oh! Lutuin mo na. I-dry mo. Crispy mushroom.
Pwede na pala eh.
Kainin mo, Max! Kainin mo, Max!
Saan na ito ini?
Ayan, ang dami pong nire-repack na mga chili garlic. Di pa po namin na-post yung plain lang, yung chili garlic, yung walang crab paste, tapos yung mga iba pong merchandise, wala pa. Ayan, safe na yan. Uy.
Eh, laruan ko.
<laughs> Naglilinis kami doon, kaya ganyan.
Laruan ko.
Hindi yan laruan, <laughs> yung box kasi. <laughs> Laruan ni Rowan. Binili siya ni Lolo ng toy na yung box ng toy, pinangbalot namin. Tapos, hinatid po ng JNT ngayon yung mga pouches. Buti na lang, nakahabol. Yan, dami po namin ano. O kaya nga po eh. Kasi wala naman na yan eh. Tatapon na. Eh, di nagamit pa natin. <laughs> Tingnan yung itsura nyo kanina. Ang ganda-ganda at gwapo.
Sino nagluto ng ano, ulam?
Si Mama Beth. Ayan. Madami pa po kaming babalutin. Order na po kayo. Habol na po kayo. Mabilis po kaming magpa-ship. Order kayo ngayon. Si-ship po namin ngayon.
Hmm?
Ganun. Oo.
Ganun ba ang ano?
Oo.
Kaya, ngayong gabi. Basta JNT kasi mabilis talaga.
Every day. Oo, every day po yung ano namin, shipment. Pero baka, ay, pwede tayong mag-ready, papa-schedule lang pag umalis po kami. 'Di ba? Alis tayo. Tapos, ire-ready na lang, print lang naman ng waybill. Yung maiiwan po, mabilis lang naman po. Bumili na ako ng printer na pang waybill lang talaga. Ayan. Kaya kahit wala po kami, may tao naman pong maiiwan dito. Ayan. Kayang pick upin ng JNT.
May puhunan!
Kaya next week ang gagawin po namin, magre-repack na po kami ng mga ganito. Oh.
May interview pa po si Bebe sa May Puhunan na ano.
Charot.
Si ano,
Eh, ayoko.
Si Korina Sanchez.
Hindi, nung Korina, may puhunan.
Ay, joke lang. May puhunan.
Korina Sanchez daw. Rated K yun eh. Tawa ni Kat sa'yo.
Sino yung may puhunan?
Si Susan Enriquez.
Ay, di. Channel 2 yung May Puhunan, Bebe.
Mali ba ako?
Susan Enriquez, ano yun?
Si ano, Dory.
Dory.
Doris.
Basta yun.
Yung MMK, si ano yun eh, si...
Wala namang MMK eh.
Layo mo naman.
Layo naman ng MMK mo.
Layo mo na.
Charo Santos.
<laughs>
Ay, naghalo-halo.
Wala na, wala na.
Mel, ano, Chanco.
Wala, wala nang tama. Mel Tiangco. Magpakailanman naman yun eh. Ano ba, ginugulo nyo?
Charo Santos nga pala yun.
Oh, Charo Santos sabi ko eh. Ah, sorry po, hindi po kasi kami nanonood ng TV. Ngayon, hindi na ako nakakapanood. Wala na akong me time. Charot. <laughs> Ayan. Ang dami po. Tapos, yan. Habol po kayo. Tapos, magpo-post ako ng mga t-shirts. Ano pa ba? Gusto niyo po bang ano ni Dodo?
Mga mugs, pwede rin po.
Kamu ko ganito. Kamu ko ganito.
Ha?
Kamu ko ganito.
Ay, kakain na ng rice.
Kamu ko ganito. Kamu ko.
Nag-aayos po ako ng gamit ni Chichi. Yun ako, nakompleto na po namin.
Dadalhin ko cellphone ko.
Makabagal eh.
Nagpo-photoshoot si Nene. Ay, naglalakad na po siya. <laughs> Photoshoot tayo, hindi ano. Sayaw ng sayaw. Umayos ka. Gusto dance. Nay, picture taking tayo, be. Nay, Nay, ba?
Ba!
Ay, ang pogi naman dyan.
Nay! Shh! Nay! Shh! Nay!
Ang hirap, manggulo niya. Nay, tingin ka dito, be.
Ba! Nay, Nay!
Nay.
Ba! Shh! Nay! Smile ka nga daw, be. Pali.
Good morning, kabebe. Tignan niyo yung bata kadarating. Tignan niyo, anong hinihingi? Money, anong bibilhin mo? Ano?
Yung
Milo daw po na malamig. Naku, kaya pala gustong-gustong pumupunta dito. Utang ka na lang. Utang ka dun.
Mami, tinan mo, kanina sando suot niya, nagpapapalit sa akin, pinili niya yung ano, Sambra.
Sambra.
Ang init-init.
Nasa stage po siya ng palit ng palit ng damit. Na, wag dapat ngayon, Rowan, tag-ulan. Ah, sige, tara. Ay, may sasakyan, no? Dahan-dahan na. Ayun si tita na ko na yun. Hingi ka sa kanya na. Bababa si mama kasi habang di po ganong busy. Manya dyang manika ako. Nag-ano po ako dito.
Lamig
Kami ni na Saysay.
Sige, tara na. Gawa na kita Milo dali.
Pero bumalik dun si Saysay kasi nag-busy po. Babalik na rin po ako doon. Ayan. Ang dami pong sasakyan. Tapos may patrabaho din po ngayon. Naglalagay po ng pawid.
Wala na, hindi na kayo nag-ano. Retire na kayo sa ano. Oo, ayan, tama, tama. Ayan.
Hi! Ay! Ano yung ginawa ni ate?
So, decoration ko yung so. Yung parang magandang so.
Busy po sila. Pinalabas ko, no? Napalabas kayo ni Mama. Dito lang kayo mag-play niyan kasi yung sofa, ang hirap din maglinis. Oh. Tapos kanina, para hindi magulo, yan, kailangan na kasi ni, yan, requirement sa, ano ni Chichi. Kasama yan sa mga ano niya. Nagbumili akong extra kasi alam ko naman pag nakita ni Rowan, "Mama, gusto ko rin po ng Play-Doh." Tsaka kanina, para hindi makapaglinis ako ng maayos. Dito muna sila. Ah.
Picturean mo.
Picturean kita? Sige, hawakan mo. Picture kita. Picture ko daw po siya. Ang ganda ng ginawa niya. Gumawa po siya ng ano to, yung worm daw eh. Siguro, ang ibig niyang <laughs> sabihin, yung butterfly. Ano kasing tawag doon? Ay, nabubobo na si Mama. <laughs> Cocoon?
Hindi.
Ito yung bago maging ano, butterfly. <laughs> Ayan oh, worm daw na nakasabit. Oh, yan siguro yun. Busy naman po siya. At least yung mga ano niya, gumagana, yung mga daliri. <laughs> Na. Tahimik lang. Kanina pa po sila dyan after mag-almusal.
Tanggalin mo to.
Kaya mo na yan.
Tanggalin mo. Hindi ko kaya.
Oh, wag ganun, magagaw. Dahan-dahan naman. Si Chichi, parang siya yung ano, boy. <laughs> Hindi, kasi pag ano, para kang, ang tawag doon, yung kilos niya, parang di ganun ka-gentle. Pero sweet yung baby ko na yan. <laughs> Bait yan na at. Si Rowan ba, mabait na kuya? Ha? Mabait na kuya si Rowan kay Naynay? Ha? Opo, no? Tsaka kay Natnat, no? Inaaway mo ba si Natnat? Hindi? <laughs> Namiss mo si Natnat?
Sabit mo.
Namiss mo si Natnat?
Aking sabit. Ang dumi.
<laughs> Nakasabit daw po yung dumi. Kulay gray kasi. Naglilinis ako, mag-ano ako dito, general cleaning sa loob ng bahay kasi Pati pala dun sa kitchen, dami ko nga ayusin kasi syempre ipe-prepare ko po yung mga, dahil maramihan po akong gumawa ng chili paste ngayon. Kailangan syempre pag nag-sterilize ka ng bote, hindi na madudumihan pag nagpakulo ka. Tapos, kahapon bumili ako ng paglalagyan para pagkakulo ng bote, parang naka-air dry na siya.
Bakit?
Tapos, dito din sa bahay, kailangan ko maglinis buong ano. Dahil pinapa-service ko tong ano namin, mga kurtina na maano na, madumi. Mura lang naman po pala service. <laughs> Una, tinanong ko yung isa lang na mahaba. Ngayon pala, mas makakasave ka kung sabay-sabay na. Ay, saan galing ang baby ko na yan?
Gala.
Gala.
Babantay kang walker, no?
Tignan niyo na, nasa ano niya. Parang peklat, no? Pag lumalaki siya, lumalaki din. Kiss mo nga daw, Mama. Kiss mo, Mama. Ganun, natatawa ko sa ngipin mo.
Ayaw. Mama na lang. Ay, lolo na lang.
Kalbuin kaya kita.
Lolo na lang, kiss.
Nakaisip po ako ng theme sa birthday niya kasi God willing, baka matuloy po kami sa Casapsapan.
Uy.
Tapos gagawin kong ano, Hawaiian. Na, nanay, sabi ko ano, ay hindi ko pa pala nasabi sa mga kasama namin na magpo-floral ano sila.
Kiss. Ang Atienza.
Pang Mayor Lito Atienza. <laughs> Mga Hawaiian. Oh! Ay na. Bagay sa'yo yan na, be. Ayan, check po natin ang ulam. Katatapos lang po namin mag-repack ng pang chili paste. Repack kami ng repack na hold naman yung aming ano, mga products sa Shopee. Di po, sakto kasi, nataon na ano, nag-start po kaming mag-post sa Shopee. Hindi, syempre hindi pa naman, hindi po kami familiar sa kanilang ano, mga rules. Ayan na yun. Ayan, sakto naman po, pa-deadline na po pala nung nag-start na po kaming magtinda sa Shopee. Naalala ko tuloy si Goy Goy, may biglang gumagalaw. Ngayon, di po kami nakapagpasa kasi hindi ko naman alam. Na-hold tuloy. Nawala po yung mga ano namin. Pero inaayos na po ngayon. Hintay lang po namin yung isa-send na ano nung aming accountant. Isa sa requirements ni Shopee.
Tapos, after 3 days, dun pa ata magiging okay daw yun. Si Jello po ang nag-iyaw. Baka akala niyo po ako. <laughs> Parang pagod na pagod ako ngayon. 2 days kaming nagbabalot. Tsaka nagluto. Sobrang ano, sakit sa kamay. Yung init, tsaka yung... Uy, tapos ngayon pala, okay na po. Dami naming review na naglilik po yung mga chili crab. May mga natatapon na oil. Leak lang naman. Pero may ibang nag-ano, gusto ng full refund, ganon. <laughs> Pero wala po tayong magagawa bilang ano. Pero siguro next time, ganon naman ata, 'di ba? 'Di ba sa Shopee ganon, kailangan may video kung nagpapa-full refund ka. Doon sa mismong pagbukas mo ng package, dapat may ganun po kami, no, sticker. Na kung walang video, walang ano, walang refund. Pero madalas naman po pag mga yung nag-order na, meron nga pong nag-message daw kay Ka-Farmer sa page. Sabi niya, nag-leak daw, tapos sabi ni Ka-Farmer, sensya na po. Na-late kasi yung ano namin, extra sealer. <laughs> Nakabili na po kami ngayon. Sabi niya, okay lang Ka-Farmer, konting oil lang naman po yung tumagas. May iba po kasing maselan. Konting ano lang, <laughs> full refund agad. <laughs> Buti nga ano eh, inaccept na lang namin kasi syempre sa iba, 'di ba, dapat ibabalik mo yung produkto. Oh, yan. Alam na alam na nagano kami ng chili paste. Tignan niyo yung aking ano, face. Oily oily na din. Tapos kahapon, na-busy po ako. Kahapon ba yon? Nung isang araw. Ay, nung isang araw, Monday, day off namin, pero umalagwa ako. <laughs> Nagpasama po ako kay Nathan tsaka kay Ann. Nag-pick up po kami ng mga bote. Tapos, ay, may garlic peeler na kami. Dapat pala video ko yun, no? Hindi ko po naisip. Video ko nga, mabilis na po yung trabaho ngayon dahil may garlic peeler na po kami. Tapos, sa Shopee kasi, kaya hindi ko siya mabili-bili dahil may 6,000, 7,000, may 10,000 pa nga po. Tapos nagtingin ako sa Facebook, may nakapost na parang 4,800, 4,800 po siya. Tapos, eh, sabi ko, mura na to ah. Di nag-inquire ako, mabilisan. Ngayon, kaya ako nandito kasi nagkikrib ako ng inihaw na talong. Kaso, nag-spray po pala si Ka-Farmer kahapon. Hindi pa daw po pwede. Amoy pa daw po yung spray niya. Ewan ko kung ano yun. Hindi naman talaga lason. Parang, ewan ko, nung spray niya, mabaho daw eh. Panlaban sa lamok. Uy, grabe. Ba't at kita ito? Gamit kaya balita eh. <laughs> Yung mga ano, gamit ko sa loob ng bahay, nasa labas. Problema po pag nailalabas, nawawala. Tapos, shoutout kay ano, ate, ay shoutout kay Tita Net. Ayan, see you, Tita Net. Nalala ko lang si Tita Net kasi bigay niya po itong mga ano din. Ayan, yung baso ko. Yung aking basong Corel na naglalabasan dito. Tapos, may nabasag na po. Sorry, Tita Net. Pero sabi niya nga, ano lang naman yan. <laughs> Gamit lang naman, okay lang yan. Sabi niya at least daw, nasulit naman. Pero nakakalungkot. Ang dami naming pusa. Yung pusang inampun po namin, nanganak na ng 2 beses. Hindi po na namin inampun, nagpaampon siya, kumatok na lang bigla. Tignan niyo yung damo, ang bilis.
Okay na to.
Ah, okay na ba yon?
Pag na ko na.
Sige, pwede na. Nagkainan na nga eh. Ah, yung ilaw. O yung isda. Ito, solar lang po yan. Yung ilaw na yan. Sarap mag-relax dito sa gabi. Kaso, walang panahon ngayong mag-ano. Naayos ko kasi yung, syempre, bago magbakasyon. <laughs> Bago mag-relax-relax. Aayusin muna yung trabaho. Ganda nito, no? Oh. Si Rowan, umakyat lang. Inutusan lang daw ni Papa niya na kunin yung tsinelas sa taas. <laughs> Di na daw bumaba at natulog na. Ang aga pa eh. Nakapagtanim na din po ng palay kanina. Si Shadog. Si Shadog, napaka ano? Kulit.
Hi, kabebe. Tignan niyo, oh. May nakalkal siyang toy doon sa likod. <laughs> Bye-bye, kabebe na tayo. Bye-bye po, kabebe. Eh. Thank you for watching. Bye-bye ka na.
Bye-bye ka, bebe. Bye-bye ka, bebe. Bye-bye ka, bebe. Thank you for watching. Mama Chup Chup. God bless.
Kaya mo yon? Ikaw nga. Inay, nasaan ang pansit? Ikaw.
Siya ng pansit ko uli.
<laughs> Saan ang pansit? <laughs> Ito na po ang pansit. Iyak ka daw. Pag umiyak ka, na...
Pansit ko.
Pansit ko.
Wala na.
Oh, sige nga.
Ngit ng dog.
Ay, kinain ng dog.
Adobo, oh.
Ah?
Adobo. Gusto ko ng adobo. Lutuan mo na ako. <laughs>
<laughs> Favorite niya po ng adobo.
Nakaiyak na ako.
Iyak ka ng... Ay, si ate ang bilis, oh. Ay, oh, si ate ang galing umiyak. Rowan, gusto mong maiyak agad? Gusto mong umiyak agad? Sige. Sige, iyak ka. Pag umiyak ka,
Yung may luha.
Oo, pag may luha, may ano, may premyo, no? May premyo. Ay, si ate, ang galing ni ate. Oh, may luha na si ate. Ikaw daw, Rowan. Ikaw daw. Hindi siya marunong. Hindi po pala siya marunong. Bye-bye po, kabebe. Iyak na.
Yeah. No!
Ano sabi ng frog? Eh? Bye-bye, Mama Chup Chup.
Nasaan niya?
Ay.